Good morning guys! Kagigising ko lang. Uh, magva-vlog tayo ngayon sa ulam namin. Ulam namin is, ano siya, um, kasi puro pork na kami last, um, for the past few days. So, nag-decide naman ako na mag, ano lang, tipid-tipid budget. So, mag, mag-ulam tayo ng sitaw. So, sobrang tipid niya. So, mamaya sasabihin ko sa inyo yung mga ingredients tsaka kung paano lutuin. So, keep on watching, okay? Ayan na yung ingredients para sa ulam natin ngayon. So, una, sitaw. Yung sitaw natin, mga ano, pwede na yung apat na tali. So, ten pesos per tali, mga forty pesos lang siya. Good for ilang person na to, ma?
Six na yun pag
Mga six person, o, diba? Bongga. So, next, punta tayo dito sa pork. So, mga one gram na pork siya. Ah, uh, magkano to, ma?
giniling.
Giniling pork. <laughs> Magkano to, ma?
twenty-five pesos.
So, nasa twenty-five pesos. Mm, budget na budget, diba? So, next ingredient is sibuyas. And then, bawang. And then, meron tayong, para mas malinamnam na, masarap yung lasa, meron tayong
Chicken or cube.
chicken Knorr cubes. Yan, seven pesos lang yan. So, kayang-kayang bilhin. Ito pa, another pampalasa, Knorr liquid seasoning. And then, meron tayong toyo. And of course, para may konting sauce, dagdag ano na rin yan sa ulam, water. Mag-start na tayo magluto. Ayan, so isa-start na natin yung apoy. Anong una, ma?
Garlic.
So, una is lalagay natin yung garlic hanggang maging brown.
Brown. Ah, mainit.
So, painitin muna natin yung mantika. Ayan, so mainit na.
Ito mainit.
Lalagay na natin yung bawang hanggang maging golden brown. Ayan. Sige, hintayin muna natin siya maging golden brown. Balik, balikan ko kayo guys. So, ayan na. Medyo golden brown na siya. Next is yung sibuyas. Hanggang maging transparent. <laughs> Transparent.
Transparent.
Ayan. Trans-, medyo transparent na siya. Lalagyan na natin yung one gram of pork. Hanggang maging maluto.
Brown.
<laughs> Maging brown.
Yung change color lang.
Bango!
Change color lang muna.
Hanggang mag-change color yung pork. Ay, bango.
Ayan, lagay na natin, isunod na natin yung sitaw.
Gugutom na ako. Next is yung sitaw. Diba? Ang bilis lang. Super budget na, tas mabilis lang lutuin. May ulam na for six person. Mm.
Ang tawag din
Ayan. Ano muna tayo? Healthy-healthyhan. String beans.
adobong
So, yung luluto natin ngayon is adobong sitaw.
sitaw.
Ayan, halo-halo lang hanggang maluto yung vegetable. Artin.
Ayan, add natin yung, add natin yung water para lumambot ang sitaw.
Vegetable. Next is add water para lumambot yung sitaw. Yan. One cup of water siya.
Takpan na natin.
Then, tatakpan hanggang sa kumulo.
Hanggang sa lumambot.
Hanggang sa lumambot yung ating sitaw.
Lumambot. Mamaya, pag malambot na, i-add na natin yung ngayon.
So, babalikan ko kayo pag malambot na. Diyan lang kayo, guys. Ayan. Guys, tusok-tusokin nyo lang. Tapos, pag medyo malambot na, lalagyan na natin yung mga pampalasa.
Lagay na po natin.
Um, chicken Knorr cubes.
Lagay natin yung toyo.
Ah, ang ganda. Green na green. Next is toyo.
And
Ayan. And then last, hindi pala last, Knorr cubes.
Knorr cube. Last na to.
Konti-kontian lang. Hindi na lagyan ng asin.
Lagyan ng asin.
Lagyan ng konting salt. Yan. Halo-halo lang. Malapit na tayo matapos, guys. Huwag kayo mainip. Mm, bango.
Ayun, luto na. Pwede na natin i-serve.
Ayan, luto na. Next is, titikman na natin, guys.
Tikman mo kunyari.
Okay.
Ikaw magtitikim kunyari.
Ayan siya guys. Ang sarap. Mainit-init pa, may usok-usok pa siya. Titikman na natin siya, okay? So, ayan guys. Titikman na natin yung niluto nating adobong sitaw. Tikman natin kung masarap. Init pa to guys. Mahay daw. <laughs>
Bye!
Ayan, sandali, palamigin muna natin. Lagyan natin ng konting sabaw. Baka mapaso tayo, wait lang. Konting sabaw. <laughs> Narinig niyo ba yun? Ang crunchy ng gulay. Ang sarap. Ang sarap. Malasa na. Lalo na kung bagong luto, ang init. Tapos may konting pork. Ulam na talaga siya, guys. Sobrang tipid, magkano lang. Diba, forty, tapos may twenty pesos na pork. Tapos may seven pesos na Knorr cube. Kain. Kung nagda-diet, pwede na to. Walang rice, diba? Mm. Up. So, doon na nagtatapos yung vlog natin for today, guys. Ang aga, diba? Bagong gising, wala pa akong kahilahilamos. So, yon. Ang sarap ng ginawa nating adobong sitaw. So, kung wala kayong maisip, tas limited lang yung budget, tas diet, or for the past few days nag-pork kayo or beef, pwedeng-pwede na tong ginawa nating ulam ngayon. Okay? So, thank you for watching and please don't forget to subscribe. See you on my next vlog or video. Bye!